Kung may Messenger ka, dapat alam mo tong mga tips na to para hindi ka mahuli sa update at para na rin malaman mo kung may kalokohang ginagawa ba ang jowa mo. So stay tuned and watch the full video lang. Okay, so hello mga lods, welcome back again sa ating channel. So for today's video, may share ako sa inyo kung ano nga ba yung mga tips or yung mga bagong update sa Messenger na pwedeng pwede nyong gamitin, especially kapag may mga partner kayo na yung bang pinagdududahan nyo na may kausap siyang iba sa Messenger, yung di nyo nahuhuli na may kausap na pala siya iba sa Messenger. So may mga bago kasing update ang Messenger, dapat alam mo to. So alam kong iba dyan excited na malaman kung ano yung mga yon. Kasi dito, sure akong mahuli niyo siya, okay? Wala siyang takas dito. So ngayon, um, pero bago yun idol, if bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe naman kayo dyan, diba? Patikim naman ng subscribe nyo since bago pa lang tayo sa, sa YouTube. Okay, thank you so much mga idol. So ayun, huwag niyo patagalin pa. So tara, start na po natin kaagad. So unang-una, simple lang gagawin natin. So make sure mo lang um, sa step one, make sure mo yung Messenger mo syempre updated. Kasi yung i-share ko sa inyo is yung mga update or yung mga bagong update sa Messenger na halos di pa alam ng karamihan. Okay, so Play Store ka lang. Pagkatapos dito, type mo lang dito ang Messenger. Ayan. So simple lang naman dito. So ngayon kapag open na nakalagay, so meaning yan, um, updated ang Messenger mo. Pero pag may nakalagay po na update dito sa open na part, so dapat update mo na agad ang Messenger mo. Okay, so kasi isa sa mga importante, dapat updated talaga ang Messenger. So I hope um, yung Messenger, yung Messenger nyo updated na. So ano pang inaantay natin, start na natin. So syempre, unang-una sa lahat, simple lang gagawin mo, open mo lang Messenger. Okay, ngayon pagkatapos sa Messenger, simple lang gagawin mo. Pumunta ka lang sa um, pinakataas, upper left corner, yung sa chats, may tatlong guhit dyan, click mo yan. Okay, pagkatapos nito, pumunta ka sa setting. Ayan, sa setting idol, focus ka lang dito sa scroll mo pababa, focus ka lang sa privacy and safety. So may video ko about dito, pero mas i-explain ko pa further kung ano nga ba yung mga ibig sabihin nun, okay? So para lang naman maintindihan nyo. So yung mga tips kasi dito, um, importante, okay? Especially kapag nag-overthink ka na sa kanya, okay? So magandang paraan to. So unang-una sila, click mo yung ano idol, privacy and safety. Ayan, kapag na-click mo yung privacy and safety, so may makikita ka diyang mga um, different setting, okay? Privacy and safety settings. So dito, focus mo lang dito yung um, tawag dito. Una-una sa lahat yung safe website browsing, restricted accounts, and <clears throat> and block accounts, as well as read receipt. Okay? So ngayon dito, so start na natin.
First off, click mo syempre yung safe website browsing, okay? Isa to, isa to sa mga bagong update. So, dito, um, simple lang naman. So, dito, malaman mo na naman dito, um, safety ng Messenger mo, okay? If may nakalagay po yan dyan ng mga tawag dito, unsafe website, dito po po makikita yan lahat. Okay, so dapat naka-on tong safe website browsing para hindi ma-hack yung Messenger, yung Facebook account mo. So, hindi naman siya about sa hindi naman siya about sa pagtawag dito, pag-identify if ang partner mo nagloloko o hindi. So dito naman, sa unang ano natin, unang tip natin is yung tawag dito, safety lang ng Messenger mo, okay? So ngayon, alam ko yung iba gusto na mapuntahan yung about sa mga jowa and partner problem. So ito na, sa Messenger lang rin yan. Pumunta ka naman sa next is yung restricted accounts. Yan. Dito kasi sa restricted accounts, dito mo makikita yung mga ni-restrict niya ng mga account na kahit alam mo yung password ng Messenger niya is hindi mo pa rin makikita yung mga ibang kausap niya kasi nga naka-restrict. So ano ibig sabihin nun? Kapag kinakausap niya, hindi mo, hindi mo mapapansin kasi automatic naka-restrict yung account na yun, okay? Pwede niya, pwede niya yun i-unrestrict and then i-restrict niya ulit para hindi mo makita na kinakausap niya na sa Messenger. So ganun. So dapat alam mo tong restricted accounts na sinasabi, okay? Kasi kumbaga, dito, dito niya hina-hide yung mga contacts niya. Okay? So dapat alam mo to. So ngayon, if ever na wala dyan, okay? In case lang naman na wala dyan or wala ka nakita kung sino-sino naka-restrict dyan, safe naman, wala naman. So huwag kang pakisigurado. Kasi meron pa tayong isang tip dito, which is dito, um, sure akong makita niya na kung may kausap siyang iba o wala. Isa pa, dito kasi, dito kasi sa restrict, restricted accounts, parang naka-block na rin yung account. Okay, kahit i-search mo sa, sa Facebook, i-search mo yung pangalan, hindi mo makita yung pangalan nun. Kunwari, or example, may pinagdudahan kang kausap niya, kausap ng B F mo, kausap ng G F mo, kausap ng jowa partner mo, pinag, may pinagdudahan ka na alam mo kung na siya pala ang kinakausap niya, pero hindi mo makita-kita sa Facebook niya eh. Akala mo hindi niya friend, akala mo safe, na yun pala naka-restrict lang yung account or naka-hide lang account dito. So dapat alam mo yun. Kasi kapag naka-restrict yung account, para siyang naka-block na rin. Okay, hindi mo siya makita, hindi mo siya ma-search sa Facebook niya, hindi mo siya ma-search sa Messenger niya. So dapat um, alam mo tong restricted accounts na sinasabi kasi napaka-importante niyan, okay? So dito naman sa block accounts, sa block accounts naman, dyan yung mga nakita mo yung mga block na, yung mga block na account niya. So dito, parang dito rin hina-hide yung mga contacts niya, okay, na dapat hindi mo makita or mga bagay na tinatago niya or yung mga kausap niya na dapat hindi mo makita sa Messenger niya, okay? So for example, hawak mo, hawak mo account niya pero hindi mo pa rin nakikita yung mga kausap niya kasi naka-block nga kasi para siya naka-restrict na rin. So same lang sila ng restricted, restricted accounts and yung block accounts. So dapat alam mo rin, click mo yung block. Kapag maraming naka-block dyan, so maghanap ka na. And then kapag nandun yung pinagdududahan mo, so yan, yan magtaka ka na, okay? Kasi malay mo, kinakausap niya, ina-unblock niya lang and then i-block niya ulit.
Tapos kakausapin niya ulit. Okay? So ganun yung diskarte doon. So dapat alam mo yun. So ayun. Hindi naman siya mahirap intindihin. Napakadali lang. So dapat alam mo yan yung restricted and yung block accounts na yan. Okay? So dapat yung dalawa na yan, um, kapag may iba siyang kausap, it's either nasa restricted accounts or nasa block accounts lang yan. So yan lang ang pagpipilian mo. So dapat alam mo yan. Okay? So ngayon, I hope, I hope naman na alam nyo na yan, or I, I hope naman na, um, tawag dito, kayang-kaya nyo na gawin yun. So napaka self-explanatory lang naman, napakadali lang gawin. So click mo lang, makita mo na yung mga accounts na ni-restrict niya and yung mga binablock niya accounts. Okay? So doon naman tayo sa read receipt. Sa read receipts naman mga idol, hindi rin to about sa paghuli ng jowa o partner nyo. So dito naman kasi sa read receipt, uh, for example, hindi ka makita na online ka. Okay? So actually ginagamit din to ng mga jowa nyo na kunwari matutulog na sila or kunwari mag-out na sila, hindi mo alam naka-res-, naka read receipt lang pala sila. So ano yung read receipt? So ganito kasi kapag, kapag naka-open yung read receipt, ganito, chinat mo siya, tapos sinin niya, hindi mo nakita na sinin niya pala yun. Okay, ganun. Kumbaga, uh, nag-chat ka sa kanya, akala mo doon niya sinin, yung pala na sin niya na kasi nga naka-read receipt siya. Okay? So dapat alam nyo rin yan. Kasi malay nyo, um, kunwari tulog na siya, good night na, yun pala, hindi pa siya tulog or hindi pa siya or hindi pa siya offline. Okay? Yun pala, yun na pala yung time para kausapin niyo yung naka-restrict na account, yung naka-block na account, yun na pala ang time para kausapin niya. Kasi akala mo tulog na, di ba? So dapat alam mo tong res-, read receipt na sinasabi na to. Okay? So dito kasi napakagaling. Um, yung chat ng iba, kapag kinlik mo, hindi niya malalaman na nasin na pala yun. Nasin mo na pala. Okay? So ayun. Ganun katindi tong read receipt na to. So dapat alam nyo rin yung, yung tawag dito, yung setting na to. Okay? Isa, sa, isa, isa to sa mga bagong setting ni Messenger. So dapat alam nyo to. Na pwede rin gamitin, okay, para panloko sa'yo. Okay? Yung sabi ko nga kanina, akala mo tulog na, yun pala, yun na pala yung time para kausapin niya yung mga, alam mo na, babae or, um, should I say, kalandian niya. Okay, so wag naman sana ganun. Ngayon, back na natin. So additional lang, since na-explain ko na safe website browsing, restricted accounts, block accounts, and yung read receipt. So meron pa tayong isa sa mga dapat alam nyo rin. Okay? Dito lang naman sa, sa privacy and safety pa rin. Okay? Walang problema. Wala kayong pupuntahan and wala kayong i-download na ibang application. Messenger lang talaga. Focus lang sa Messenger. So dapat alam nyo rin to. Ano nga ba yun? Ito yung hidden contacts. Ayan, no?
Kapag sinabing hidden contacts, alam nyo na kaagad dyan. Dyan naka-hide yung mga contacts niya na gusto niyang i-hide. Tapos gusto niya i-hide kapag kakausapin niya na. So para siyang restricted accounts din. So kumbaga pare-parehas din talaga sila. Okay, so dapat alam mo rin to. So hindi kasi tawag dito, hindi kasi porket alam mo na ang restricted accounts, ang block accounts, and read receipt is mahuli mo na siya. So dapat alam mo rin yung hidden contacts. Click natin. Sa hidden contacts kasi pwede kang mag-hide, okay? Hide ng contacts mo kahit sino gusto mo. Depende sa kung sinong trip mo i-hide or sinong gusto mo i-hide. So dapat alam nyo rin to. Malay mo, hinahide niya to, di ba? So dapat ganito. Kapag, uh, kapag pupunta ka sa Messenger niya, kunwari alam mo ang password niya, and kunwari L D R kayo, tapos i-open mo account niya. So open mo account niya regularly. Okay, bantayan mo. Pagkatapos, check mo lagi yung restricted accounts, yung block accounts, yung read receipt, and then pumunta ka rin sa hidden contacts. Kapag may naka-hide or kapag may naka-restrict na mga accounts dyan na pinagkakamalang mong kausap niya, na hindi mo naman nakikita sa kanyang chats, is diyan ka na magtanong sa kanya or diyan mo na siya kumprontahin. Okay? So yun lang naman yung ating mga tips sa Messenger na dapat alam nyo or yung mga bagong updates sa Messenger na dapat alam nyo. So sana nakatulong, no? So ayun. Alright, so hindi na magtagal mga idol. So I hope kahit papaano may natutunan kayo sa akin sa bagong video natin. So sorry, di ko makapag-explain na maayos kasi meron akong singaw mga idol. Pasensya na po. So ayun, uh, if you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa mga idol. Until next time. And peace out. Keep safe everyone.